Hello mga walang alam, ito naman tayo, nagbaha. Ito na, pinasok na ang bahay ko. Yan. Ito ang pato ko, pinasok ko na dito. Ito na naglimlim, ewan ko dito maabot. Kawawa naman ito naglimlim dito. Yan. Oh, baha. Ayan na, baha na. Ayan si Madam, oh. Wow. Hello, hello Madam. Pinasok ng bahay niya. Oh, lakas pa ng ulan. Alas 6 pa lang ng gabi, pinasok na kami ng baha. Sa labas, sobrang lalim na. Yan, ulan, oh, ulan. Pag ito magdamag, sigurado to. Lutang pati ref. Sana di naman titigil naman ito sana. Yan na, oh, taas na. Kailangan magligpit-ligpit na kami. Eh, medyo tumataas na talaga siya. Ayan na, oh. Ayan na, cabinet ko. Oh. Ito na, pumasok na sa bahay.
Ano kayo, kuya, kasi matubig dito, kuya.
Ayan na, pumasok na sila.
Kayo.
Sana tumigil naman to. Lakas pa ng hangin. Saka ulan.
Ito na sila! Welcome home!
Naglabasan na lahat.
Ano yan, nakalay?
Hindi. YouTube. Ayan, nakaangat na. Nakaangat na lahat.
Wala na.
Ha?
Ang kitchen gumagana. Ah, basa, basa!
Ha?
Kitchen gumagana.
Ay, balik na naman.
Ha? Ano?
Balik na naman sa bahain.